So magbubuo na tayo ng grupo ng Team Slowdown. Babangga pero di tutumba. <laughs> Okay, so welcome on board mga boards. Uh, nandito na kami sa Carino Resort sa Dingalan. So ito yung naging destination namin, yan yung kasama ko. Yan. Lakad talaga nila to, sumabit lang ako eh. <laughs> So kung napanood nyo yung upload ko kaninang umaga, siguro mga around eleven A M or twelve, ganyan. Ah, basag-basag yung kaha ng motor ko. As you can see ito. Ayan, nakatape lang siya. Nagawan lang namin ng paraan para maging intact yung itsura niya. Actually mukhang hindi siya nabangga, ano. Ayan, tapos merong gasgas yung kaha ko. Ito, meron din. Pero malalim na siya. Ah, matalim na. And then yung aking tapalodo. Ito, di gaano. Parang gumuhit lang. So, quick story. Bigyan ko kayo ng quick story kung ano talaga ang nangyari. Kanina, doon sa San Leonardo, sa may bypass, papuntang Barangay Santa Rosa to Gabaldon. Ah, galing kami ng bypass, kumanan kami. Ang binabagtas na namin noon is Barangay Santa Rosa. Yung kahabaan na yon, wala gaanong dumadaan. Ang nangyari is, syempre, ah, pag wala naman, wala naman gaanong dumadaan doon, tapos yung dinadaanan namin doon, parang mga bakanteng lote, may mga puno, konti lang yung kabahayan doon. Meron mang magdikit-dikit na bahay doon, eh konti lang din, hindi siya madalas na puro kabahayan. Ang pacing namin doon, hindi bumababa ng ninety. Nag-average kami ng one hundred, ah, ninety, one hundred, one hundred five, ganyan. Depende sa lagay ng kalsada. Ngayon kami, ang distance ko sa kasama ko, hindi bumababa ng pitong motor yung distance ko sa kasama ko. Ngayon, merong pick up na matulin na nakapasok doon sa distance namin. So wala namang problema ron, ano, kasi sumingit lang siya. So nagbigay ako ng distance doon sa pick up. Ang nangyari, ah, nagbigay ako ng distance doon sa pick up, siguro mga tatlong motor. Bali, ang pacing niya, ganun din. Sabay-sabay lang kami, pacing namin ninety, one hundred, one hundred five, ganun. Depende sa sitwasyon. So, dito sa may part ng may eskwelahan, meron doon long curve siya na blind spot. Hindi siya gaanong blind spot, pero magugulat ka lang din kasi merong barikada ron ng slow down sa gitna. So, syempre, yung kasama ko, nagulat din siya. Kumabig siya pakaliwa para malagpasan niya yon. So nakalusot siya. And then ngayon, yung pick up sa harap ko, bigla din siyang kumaliwa para malusutan niya. So nangyari, nung pag, nung biglang kumaliwa yung pick up na nasa harap ko, na-timingan naman ako, meron akong niyuko sa motor ko, which is doon sa segundo na yon na split seconds lang. Pag yuko ko lang saglit, ah, na timing nung pick up, kumaliwa siya, hindi nagkasabay, no? Pagkaliwa niya, bigla ako napayuko kasi may sinilip ako sa motor ko. Pagtingin ko sa kalsada ulit, nabulaga na ako, nasa harap ko na yung barricade ng slowdown at sumalpok yung motor ko. Ito yung na-damage sa kanya. Yung buong head assembly ko, hindi na mapapakinabangan yan. Kasi lahat ng uh, salpakan ng tornilyo sa loob, mga clip, durog yan. Kahit yung dito na kaha sa loob, basag. And then itong kaha ko, ayun nga, may matalim na part na dyan. Tapos yung tapalodo. As in, ito, mapapakinabangan na lang siguro dito is yung windshield. Yung handlebar ko, wala naman ako napapansin pa sa ngayon kung nabaliko ba siya or umatras siya ng konti. Kasi pinatesting ko rin sa kasama ko, wala naman daw nagbago. Talagang yung kaha lang is hindi na mapapakinabangan, nabasag na. Ah, uh, ito lang ang gumalaw. Itong brake master ko medyo umangat lang siya. Pero may tools naman kami, ibinabari namin, binalik namin sa ayos. Tapos napansin ko dito sa kanyang clutch lever, ano, yung safety na kapag piniga natin tong clutch ng naka-gear, ayaw niyang mag-start. So siguro nahugot lang to sa loob. Kasi nung inayos namin to, uh, yung switch ng ilaw hindi nagpa-function. Ang naka-steady lang siya sa high, ayaw gumana ng low. So inayos namin. Intact naman. Ang naging siste lang dito sa aking handlebar, ayan, binalutan talaga namin ng tape para maging okay pa. Kung makikita nyo, yan, okay naman, madilim lang. Okay siya tignan. Pero ayan, lamog na. Ito pa nga, may, may basag pa dyan. Ang nag-absorb ng impact, kasi bakal yun eh, tubo siya ng malaki. Ito yung nag-absorb ng impact. Ayan. Tapos ito, tumama to sa yero na may nakasulat na slow down. Tapos ito, sumalpok doon sa kinakapitan ng yero, yung tubo. Mataba yung tubo, ganyan. Tapos yung, siyempre ninety yun, ano. Alam nyo yung parang tinargo ng bola ng bilyar.
Siguro yung distance nung motor ko, yun, siguro yung tinilapon nung slow down na barikada na yun. Mga five to six meters yung layo. So, ganun kalakas yung impact. Good thing na lang, ah, uh, hindi ako nagbuwal. Walang tama sa katawan ko kahit saan. Helmet ko, sa gloves ko, walang kahit ano. Ang sumalo talaga lahat ng impact is yung aking handlebar. And then ito, may dent din tong aking side mirror. Diyan tumama yung tubo. Tumalon siya dyan. Tapos lumipad yung barikada. So sa akin wala. Safe ako. Di ako nagtumba. Ah, uh, nakatayo lang din yung motor. Tayo lang ako sa gitna. Siyempre ano lang sa akin, parang nashock ako sa nangyari. Uh, huminto lang ako. Then tinawagan ko yung kasama ko para balikan ako kung saan nangyari yung yun, nabangga ko yung barricade. Wala naman nadamay na ibang tao, walang nadamay na sasakyan, walang nadamay na kung ano man. Talagang nabangga ko lang yung barricade.
Wala naman masyadong sasakyan.
Safe naman ako, kaya lang talaga is ako lang din ang mali. Uh, masyado akong kampante sa kalsada na wala yung focus ko. At uh, mali ko talaga kasi bago lang akong dumadaan doon, eh kung ano-anong nililingon ko. So yun lang. Uh, sa inyo din, no? Sana focus kayo, ride safe sa inyo. At uh, ayun, pinagkakaingat-ingatan ko. Wala, ganun talaga. Lesson learned. Uh, focus sa kalsada, no? Huwag sa mga dumadaang dalaga. <laughs> Ayan, okay naman. Okay naman yung motor, nagpa-function naman ng maganda. Yung preno, wala namang kahit anong nangyari yan. Talagang nabasag lang to. Good thing na lang talaga. Uh, napaisip din ako, kaya siguro masyadong kokonti lang yung tornilyo ng kaha ni Honda is para pagka aksidenteng ganito, hindi absorb ng buong chassis ng motor. Ang mag-absorb lang talaga is yung mga kaha mababasag. So no choice, order na lang tayo nito sa Shopee. Abangan nyo na lang kung anong mangyayari dito, pero
Upgrade o downgrade.
matagal pa yun. Overseas yun eh. So yun lang, ride safe sa inyo. Sa mga nag-alala dyan, pasensya na. Di ko kayo na-replyan kasi nagbumabiyahe kami. Paputol-putol din yung signal. Inabutan din kami ng ulan sa gitna ng Gabaldon. So hindi ko nahawakan mag-cellphone. Ngayon na lang. Okay lang, ride safe sa inyo. Uh, salamat sa suporta. Yan. So magbubuo na tayo ng grupo ng Team Slowdown. Babangga pero di tutumba. <laughs> Let's go, ride safe sa inyo mga boards. <laughs>